Good morning, <laughs> greetings sa lahat. So guys, nandito tayo sa kabukiran, sa kabundukan. So ngayon guys ay and for today's video guys ay mag-harvest tayo ng mga prutas.
Bitbita sa ring kwan, Bob.
Lansones.
Ayan na.
Ang unsa? Yan ba? <laughs> Guys, yung papa ko. Ang unsa nganong guys si magbitbit ang paypay. Oy, iso na sa kaldero ang paypay.
Gamit ni mao na ipaypayanan.
Oy, naku.
So many vlogger.
So guys, kasama ko yung mga
Pa pahakuto daw na
<coughs> kapatid ko, yung mama ko, papa ko. At yung mga andun may kapatid pa ako. Mga
Oy, magasige magkapakabalo kabalo mo.
tatlo. So, andito tayo sa kabundukan ng
Kipalili.
Asuncion.
Palili.
Oh, Barangay Kipalili. So, dito bumalik tayo guys. Dito na dito na kami dat ah hindi ko. Dito na kami dati nung isang linggo, nung Sabado, Sabado rin.
Bisaya di oy. So.
So ngayon, ah, mamaya ipapakita ko sa inyo yung
<laughs> Wala yung biyo na biyo biyo.
pag-harvest ng lansones at bago yan, ipapakita ko sa inyo yung view dito. So ito guys yung view dito sa lugar. Yan. Oh, bundok talaga. Oh, maingay sila sa baba.
Ako cellphone gamitan oy, pero tinaw oy.
Tinaw man niya ako ba? Pasensya kayo guys kasi Tagalog Bisaya.
Wa di na four K no, two K ra.
Yan.
Ato four K.
Oh, ingon. Dili bakilid, bakilid man lagi. Oh, <clears throat> lalim ang lalim. Kita niya ang lalim.
Di, di ba diri ako nangagi? Ay sa pikas man dito no.
Uy si. Ingon. Gwapo gyud Andre.
Wa ko man.
Ah, nasa baba guys. Oh, yun. Sila mga kasama ko. Ayan, yung kapatid ko isa. Yan pa yung iba. Bali sampu kami.
Ah, kaya ra papay.
Oh. Yan.
Dito sa ring langgam, Bob.
Pusa na nay, pus, pusa.
Post na, post, post, post.
Pus mo na.
Ito yung trail. Napaka-trail talaga. Yung daan. Ayan. Yan. Yan. Hanap tayo ng mga ibang prutas guys. Doon sa baba, yun na yung yan, wala na sila. Naog na ito. Ano ba na sa ubos no? Ano na sa ubos no? Ano ba? Ah, mau lagi ito. Ito.
Nya bakilid man kay dere.
Sila.
Di pa uban man gud na gud.
Uy. Uy, bunga star apple oh, sayang star apple. Star apples.
Kanan diri.
Adi man ikuan, di pandanlog.
Wala gid kanan diri ba wa ko ani mga ligid na sila.
Oh, update ko lang kayo mamaya guys ha. Sa mga kaganapan mamaya. Basta ito yung view dito. Yan. Um, klaro niya. Yan. Malapit na tayo sa pupuntahan natin.
Eh.
Asa? Murag to, sa tabok ran ba? Katong tabok ng bukid dito.
Subay gani ta diri no. Mao man ni.
Ani rin mo diri.
Mao man to. Likod ani mo mo na na.
Pastilan ni trabaho. Alayo na makay ni Dan.
Ta, tayo na.
Di daw, wala. Nangasaag na noon.
Lapi na may diri doy.
Past.
Patay na imong tour guide nga wa mo limao.
Ay, ganina bitaw dito rin ta.
Pataka rag parking nya dili mo gyanan.
Hmm. Oh, tingala ko naman ni sapa. Unsa man ni sapa nato ron?
Lah. Kami ang gini. Dili mo siguro agi ni no.
Ayun.
Oo. Ha?
Noon sa dito.
Wala, may babad.
Buang ada naglamok di ko si sapatos diri. Wala to sa sapatos mama oh.
Murag murag yuta nig mga kuan ba? Pulang lawin. Murag di wa jud ta na mao ni Dan.
Yan, sa taka sa bida to ani nay, mao na ni. Kaya sa babaw.
Murag naarat dito dito dapitan ba? Murag wa jud ta na mao ani ba?
Sa so na sa Amo na ni. Mo na ni gigi na to nga. Nay dili tuy kuno tuyok. Mo na gani.
Oh, okay, sabagay naar man kita diring barangay ah.
Ora na to gitiktikan ba?
Problema asa na to dapita to?
Naon nay payag? La.
Wala, way payag.
Patay.
Wa gani payag no.
Wala na siguro. May sunod na eh. Ini. May dalan patungo sa pikas no.
Ala.
Dagan bit dagan ba?
Paon tong. Dira dira.
Kay wala ka baba, dagan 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 ko na siya.
So guys, sa tinatagal-tagal naming naglakad, kung saan ang
Gamit ang karet, no? Guys, ang hirap pala mag-harvest ng lansones, guys.
naligaw kami mga dalawang oras.
Hirap naman mag-vlog ng
Ang hirap pala mag-vlog.
Ah, so ito nga, ngayon nag-umpisa na kaming mag-harvest.
Nagkabulik-bulik tayo, guys.
Yan, ito na. Yung kapatid ko, yan, umakyat na siya.
Yung madaon ba? Tabuk ilag daon.
Manguha na ng lansones. Ang da, kita nyo, ang dami. Oh.
Ano?
Yan. Sus, nako.
Atong hiktan daan, guys, kay basig mahog ta apil, guys.
Oh, ito.
Atong
Anong oras na? dose twenty na. Tanghali. Hindi pa kami nakaluto.
Isibog imong kwalto, pre.
Hindi pa kami nakapagsaing. So, yung iba, nagluluto.
Bumukag ba ibutang lingkod ka diya.
Mga ganun tubig.
Ayan.
Isa sa babaw.
Usik mo to.
Sige ba, ibutang niya sa mga diya magka Usik mo to.
Yung kapatid, tatlong kapatid. Yung dalawang laki.
Tangan ganin no.
Yung babae, kapatid ko yan. Yung isa yun, yung nakatayo lalaki. Kapatid ko yan.
Basta magudang kahoy po.
Yan. So ngayon, ito yung mga isang kapatid ko.
Ano yan?
Uy, yung ka wala kay knife.
Ito nimo ko.
Ah, oy. Ano kita taga planta.
Yan. Harvest na.
Ang hirap talaga kita ng pera.
Harvest time.
Ora isa ka unggoy, kat-kat na.
Yung, yung isa, umpisa na umakyat.
Pre, alam ko,
Pagkatag punuan. Wala eh. Way mayay mga tagak.
Dili dili kay ang
Robert.
kau na bantingan to daan dito, pre. Oh. Pwede siya makataya na dito.
Yan, namo ka. Namo ka nagtugod diri. Sige, mukatkat mo ko diya, pikas nga.
Against light, ang daming hulog guys. Oh, ito, ito, oh, hulog oh. Oh, yan oh, ang dami.
Gamit ang balo, karet ba?
Ito. Oh.
Durian, pang durian mo to.
Nganin dia.
Pwede to.
Nganin pre da.
Yan.
Ah, hindi.
Sa tundurya yung
Ang dami.
Ngani lagi.
tagakan ba?
Ito, ang daming
Hindi na
Kwaon to lang. Kwaon ni ragod.
hulog.
Lo pa, sikip.
Ha?
So, ngayon, punta tayo doon sa durian.
Lok tangan dia bawa lok kayo.
Ay, ano, hulog isa. Sa may durian.
Ayun po siguro dang hilaw bangwa.
Durian.
Pwede pwede to.
Nawa. Nawa ang isa ka, kuan bit. Magtamakan.
Lo, yes.
Ito.
Kaya isa, prime.
Ito tayo.
Ay, ako pa ana, birahon ko na dito ba?
Yan lagi itong
Ah, ah, langgam niya butang.
ito balik ni mo,
Ito, ito, ito.
Tagaan lang, itong lang nila. Hindi mo no?
Yan. Puno ng durian. Daming bunga. So, ito, mga lansones.
Tilawi da, tilawi, ngiti.
Ito, kakao. Doon may mais.
Ay, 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 ay.
Mamaya, balikan natin yung na-harvest nila na ah, lansones. Punta natin yung mga ibang prutas dito.
Ayun mo tanaw kay basi mo.
Ah, grabe. Oh, wow.
So dito tayo. Ah, balik bukid tayo vlog. Bakit balik bukid vlog? Kasi ito yung unang yung unang vlog ko na upload doon sa kabila, yung isang ah, bukid din, ah, bundok. Yung una kong kuan. Oh, ito durian. So ito, itong malaking puno, isang malaking puno ng durian na grabing bunga. Yan oh. Ito, kita nyo. Yan. Oh. Sus. Yun. Ang dami. Ah, against the light lang guys ha. Pasensya na. Oo. Ito yung isang sanga na nabalik sa dami ng bunga niya. Ah, mahigit sa ano, ang dami oh. Nasayang. Agari. Ito. Wala na eh. Sayang. Yan oh. Aming durian. Bango. So, may ibang puno pa doon sa durian, doon sa kabila. Yun. May bunga din. Uh, ewan ko doon sa dulo, mga puntahan natin yung mamaya bukas. Ayun, may may puno pa doon sa kabila, doon sa likod. Hindi na makita. So, itong lupa na iniwan ng auntie ko, iniwan sa amin para uh, bantayan. Kaso malayo sa amin uh, tinitirahan. Uh, sa amin. Pero uh, sacrifice na lang tayo. Kasi nakakumit yung kapatid ko sa auntie ko na uh, kami magpapamilya ang magbabantay, uh, mag-aasikaso. So ngayon, ito na kami. Uh, at pangat, uh, pangatlong punta na namin dito. Pero dito sa area, pangalawa pa to. Pero doon dito sa lugar na to, sa buong barangay at uh, lungsod, maraming beses na kami kapunta. Ang daming bunga sa lansones na guys. Oh. Hindi namin matapos harvest rin ito kahit isang linggo.
Niya, niya na.
Ayan. Ando yan ang inaabangan namin. Kasi ito yung mahal.
Penilo.
Oh.
Bayar na sa libre.
So, ayun. Ah, update ko lang mamaya guys. Marami pa kaming gagawin. Magluluto pa.
Ang problema kay wala.
Ito yun. Grabe.
Ano gid eh?
Ang dami palang.
Kuha mo na.
Ah?
Ah, sandang. Kung ano ba? Sanga ba? Grahon lang.
Ah, kuan, karet. Jadi dami mo.
Oh, sundang.
Kala ko ilang ilang puno ng lansones lang. Dagha. Ang dami pala. Dito ma tapos ang harvest. Ko. Doon pa, mayroon pa doon. Yan, marang.
Sundang ya.
May santol. Pero walang bunga. Yan. Sabi to, itong lansones oh, piti bagag bunga oh. Oh. Apil na, dito. Layo pa dito, dito unahan pa.
Itong gagian?
Oh.
Kita kong liog eh.
Kat kat bit.
Nangihisa ko be. Wala dapat manghi ano yun.
Mangita asa ka mo pasalipod.
Yawa ni Mananggiti dire. Taga homeland man yo.
Siya ra kay siya kay pinakagwapo god. Dapat na yung katka.
Ah.
Angak. Tugo minom mo na angak.
Hindi sayon.
Asa mo di kaya niyo?
Huwag.
Terlang. Anong pagbalik?
Spray din nga ni. Oh, ah, niya di ba po nun siya spray pre?
Nana dun no?
Ayo, tubig eh.
Kapay ko ano ya? Kulyar.
O kanang kuan? Sabi na kanang rambutan,
Kulyar.
Ya asa mo mo kung tubig, mas yung isprihan, isprihan.
riyan gakuha gyud kanang gid.
Dapat na. Oh, layo ko tubig dire.
Isod kayo no?
Wala hago kayo ng lansones ko hago kayo kay sa durian. Nindot pang durian. Hago kayo itong ano ni.
Ah, guys, magandang hapon. Ah, hindi ko na magandang hapon, hingal. So ngayon guys, pauwi na kami. Ah, time check. Ah, three thirty, three thirty-five. So, ito yung kaganapan. Ayan. Ah, sobrang tarik. Ito yung daanan pata. Ayan, dinaanan ko. So, ngayon. Oh, ha? Yan.
Ang signal pumasok ah. Ito. <laughs> Tarik. Uy. Yan. Tarik agay. Hmm. Oh, ay. Andun yung ah, mama at papa ko. Yan. Anak ko. <laughs> Chard. Alalay sa mga papa. Bakit? Tip-tip kayo daw. Diro. Di na maong yanan. Dira. Diro. Apa sa mga papa? Ayaw, paulahin na sila. Yan. Dalawang kapatid ko. Uh. Ayan oh. Grabe. Ah. Ah, yan yung kalsada. Doon nakapark yung sasakyan guys. Yung sasakyan namin. So. Agar. Sakit pa yung paa ko. Usi, balik ka sa sari.
Ah, hanga ka.
Sus, bantog ra ka naman ni kay durian dala.
Gani.
Kunin mo na tag.
Ah.
Eh, balik ka sa dito si.
Ah sila.
Panig ka ng kahoy para ma mabiran mo sila. Kahoy ba street.
Apa? Doon diri kasi adto no.
Hmm.
Aman sila.
Oh, kalsada na guna oh.
Aman sila ron.
Diri mo sila lagi.
Wala pa sila kalapos.
Siguro. Amot lang. Kunin.
Nagabot tayo na ila.
Ayo. Tip-tip ba kayo?
Kahoy siya.
Ito. Mga kahoy ito. Gunitan nila ba? Ah. Oh.
Na. Mahirapan yung
Ini mo.
Oh, bitaw. Anong di mo na gipod? Dire. Layo mo lang.
Layo niyo yagian.
Asa naman sila, Noy?
Ha?
Dire.
Dugay pa kay may dugay pa kay may hinulat dito kay nagstorya pa may ni.
Nakauna pa kayo mo? Oo.
Uh, yung yung naguna-una.
Itong asawa sa
Yung nauna nahuli.
Nasa lagi, nasa lagi.
Yan, tinulungan na ng kapatid ko.
Diri sa nagi.
Lagyan ng ah, kahoy, ah, hawakan. Tapos hilain, hihilahin para hindi mahirapan. Ayan. Ayan na sila guys. Tatandaan nyo na, sama-sama pa kayo.
Uban pa.
<laughs> Papa ko eighty years old, yung mama ko seventy-six. Ayan.
Uh.
Oh, update ko kayo mamaya guys. Ayan, nahihirapan na.
Gidala pa man yung balunan de.
Nga may kutsara di gidas ang balunan.
Sara lang tatay gidala. Ana.
Dito na. Eh! Eh! Anak. Oh, oh yung ako tagpalkata. Ah, katong nasa boss. Hmm. Dito na tayo. Punta na tayo sa sasakyan. Ayan. Ay. Ayan. Ayan. Ah, nabilin di ay. Yung burner. Burner sa gas stove.
Labi-labi kayo kung mabutang.
Yung mga sasakyan. Wow. Init. Oh, init pa guys.
Oh my God. Palamigin muna natin. Para. Yun yung kapatid ko yung isa. Ito, sa kapatid ko rin. Tingnan ko kung may